Naimbag nga malem tayo, kakabsat. Dita Pilipinas, uh, magandang hapon po sa lahat. Uh, andito na naman po si Manong Reyban. So tayo po ay mga tumatalakay ng mga iba't ibang issues na mahahalaga po sa ating bayan. Yan. Bago po tayo magpatuloy ay uh, again gusto kong uh, batiin ang ating mga taga uh, subaybay, mga nanonood po sa ating video. Kahit uh, maliit po ang ating channel, at least meron pong mga paisa-isang mga nanonood. Marami pong salamat. Sana po i-share po nyo sa inyong mga kaibigan at kapamilya at mag-subscribe po kayo pag uh, hindi pa po kayo nakapag-subscribe sa aking channel. Yan. So, uh, again, shout out po sa lahat ng uh, mga miyembro ng Bunyog Party List at sa mga ating po mga kababayan, lalong-lalo na po dyan sa Province of La Union. Hi po, kumusta sa lahat? Alright, so uh, diretso na po tayo sa ating uh, talakayan. Um, I think meron tayong tatlong uh, pag-usapang mga issue. Um, unahin na natin dyan ang reunion. Parang nagmistulang reunion na rin ng L P. So, kumusta na kaya ngayon ang uh, Liberal Party? Yan na uh, uh, alam naman natin pinamumunuhan noon ni uh, Vice President, former Vice President Leni Robredo. Yan. At uh, sila nga po ay naimbita sa, I think, uh, ano po ba yan? Uh, University of Urdaneta. Siya po ay naimbita sa isang forum dyan po sa University of Urdaneta na kung saan uh, ito po ay patungkol sa good governance. At alam niyo po, ang napili po nilang mga uh, speakers dyan ay yung mga magkakasamang miyembro po ng L P. So, good standing po talaga ang mga uh, members po ng L P ng mga to. Uh, isa-isahin ko po, andyan po si uh, former Pres- Vice President Leni Robredo, andyan po si Attorney Chel uh, Diokno, andyan po si former Senator Bam Aquino, and andyan po si, uh, andyan po pala si Attorney Kiko Pangilinan, yan, si dating Senador Kiko Pangilinan. Ito po yung mga magigiting po na miyembro ng L P, mga matutuwid, mga malilinis na mga tao. Kaya I think uh, yung University of Urdaneta po ay talagang tama lang po kung sino yung mga inimbitahan nila dahil ang mga tao po ito ay mga malilinis, walang bahid ng korupsyon. Kaya it's a, it's all about good governance and uh, they have picked the, the right people for this. Okay. So yan. Uh, meron akong narinig na uh, balita na parang uh, ipinasa na daw ni uh, Vice Pres- former Vice President Leni Robredo ang baton kay uh, Senator Risa Hontiveros. Hindi po natin ma-sure yan, hindi po tayo sigurado. But uh, you know what? Kung yan nga ay totoo, okay lang dahil kahit po si Madam Risa, Senator Risa Hontiveros ay um, talagang uh, isa pong uh, uh, matuwid po yan na senador. At talagang uh, mahal po natin ang senador na to dahil siya po uh, talagang ang kapakanan po ng taong bayan ang kanyang pinaglalaban. Yan po si Senator Risa. At uh, in the future, kung tumakbo po siyang leader, presidente o vice president, dapat lang po na suportahan natin dahil siya po ay makatao at malinis at ma- talaga pong ma- siya po ay naglilingkod sa taong bayan. At uh, hindi po tayo talo kay Senator Risa Hontiveros pag tumakbo po yung presidente o vice presidente in the future. Yan. So, siguro sa pagkikita po ng mga L P members na to, sigurado pong meron pong nagaw- naganap na pag-uusap. Meron pong nangyaring uh, pag-uusap yan kung ano po yung mga plano nila. Alam po natin, very vocal si uh, former Senator Bam Aquino, tal- talagang tatakbo, tatakbo po siya. And I think even former Senator Pangilinan ay talagang tatakbo po ngayong twenty twenty-five. Sana po suportahan po natin ang mga mabubuting uh, senador, mga taong may magandang record, track record, uh, kagaya ng mga taong to. Sana, sana, I'm praying and hoping na sana si Madam Leni Robredo po ay tumakbong senador para po sa ating bayan dahil alam po nating uh, uh, talagang para sa tao, para sa taong bayan po ang kanilang uh, pagserbisyo. So yan po ang uh, about sa L P, ang uh, kanilang pagtitipon-tipon sa Pangasinan. At uh, isa pong pag-usapan natin tong uh, anti-trespassing policy ng China na ginawa po nila. At uh, ulitin ko po, ito po yung anti-trespassing policy o batas ng China na ginawa po nila dyan po sa may West Philippine Sea. At uh, uh, itong batas nga po nila ay one, isa po itong uh, pagpapakita po ng another threat po sa ating bayan. Gumawa po sila ng polisiya, ng kanilang sariling batas kuno. At kung sino daw ang pumasok dyan, lalong-lalo na po sa ating mga fishermen dyan sa West Philippine Sea, ay uh, pag meron po daw pong pumasok ay talagang huhuliin nila. Yan ang sinasabi nila, walang explanation. They could detain kung sino man for six for a maximum of sixty days without explanation. Yan po ang mga pinagsasabi ng mga insingkit na mga to. Itong uh, komunistang gobyerno ng China na to na bully at hindi mapagkatiwalaan. Yan, yan po ang pinagsasabi nila. So, uh, sabi ni uh, former Associate Justice na ano lang po to, isang way or pagpapakita ng threat na naman sa ating uh, bayan, sa ating bansa. So, tinatakot lang po nila tayo. Nandyan po ang ating mga kaibigan ngayon, nandyan po ang mga bansang uh, kaalyado po natin na tumutulong po ta- sa atin para palakasin ang ating puwersa na hindi po tayo ibubuli ng China. Pero meron pong grupo ng mga fishermen sa uh, Zambales, sa Masinloc, na sa ngayon medyo takot daw po silang lum- uh, mangisda dahil baka masampulan daw po sila uh, ng mga ng batas na ito ng China. Kaya sila po sa ngayon ay nag-oobserba muna kung uh, <laughs> kailan ang the best na maglayag, kailan yung the best time na maglayag po sa dagat dahil takot po silang masampulan dahil baka mahuli daw po sila. Ang sabi naman ni uh, Justice Carpio na walang dapat ikatakot ang mga Pilipino dahil yan po ay legit right po natin yan, pagmamayari po natin ang West Philippine Sea. At pinagtibay nga po nito ng ating pagkakapanalo sa UNCLOS. Panahon po ni PNoy, uh, nanalo po tayo sa arbitral ruling na yan. So tayo lang po ang may karapatan dyan sa West Philippine Sea na gumamit at i-consume ang uh, mga uh, kayamanan, uh, kayamanan tubig dyan po sa West Philippine Sea. Walang karapatan ng China, wala pong basihan ng kanilang uh, pinaglalaban. Uh, yung mga China na yan, mga Chino na yan, abusado, bully. China will never be a friend to the Philippines. Imperialistang bansa, talagang uh, interesado siya sa ating langis dahil mayaman po ang West Philippine Sea. Unfortunately, base po sa ating mga researchers, mga marine researchers, marami na po silang sinira sa ating katubigan underneath sa, sa tubig po. Yung ating pong mga corals, ang mga Chino po na to, talagang pinagsasamantalan po nila ang ating katubigan na tayo po ang dapat na makinabang. Ang masama po nito, sinisira po nila. Sinisira po nila ang ating uh, uh, katubigan. At uh, ang China ay uh, talagang Masasabi nating uh, walang pagrespeto sa batas, sa international law. Dahil nung panahon po ni PNoy, talagang nilabanan niya ang China at sila po ay natalo. Kaya yan, na uh, sa panahon po ni Digong, former President Duterte, wala. Naging tuta po siya ng China. Naging sunod-sunuran. Kaya ano po nangyari? Yan, kaya sinamantala ng China na gamitin to consume yung ating pong kayamanan dyan sa West Philippine Sea. Kaya ngayon, wala. Marami pong mga naging problema ang hinarap or maraming problema ngayon ng uh, gobyerno ni P B B M. At ito po ay dulot ng pagiging uh, submissive at tuta ni President Digong. Yan, tutukan po natin yung uh, anti-trespassing uh, policy ng China na yan. At sana naman ang ating A F P at mga Coast Guard ipagtanggol, bantayan po ang ating mangingisda na sana po hindi po sila malagay sa alanganin or mahuliin po ng uh, mga singkit na Coast Guard ng mga to or na China Navy. So, um, uh, pag-usapan naman natin ang Pogo. Actually, I've talked about this uh, earlier, mga few days earlier. At uh, ngayon naman, nasasangkot naman ang pangalan ni Roque uh, dyan sa Pogo. Kaya talagang tinututukan po natin ito. So, na-unmask na po. Marami pong mga tao pala na talagang uh, konektado po sa Pogo. Ito lang po ay uh, mga bali-balita. Yan nga na si uh, Harry Roque ay uh, ang kanya pong pangalan ay talagang nababanggit or konektado po na kukun, uh, sa Pogo na to. Pero siya po ay todo ano, deny, deny, dinideny niya po na wala daw po siyang connection dyan sa Pogo. So hindi po natin alam. But anyway, patuloy po ang investigasyon at alam ko pong lalabas din ang katotohanan. Makikita po natin, sana po ma-unmask. Sino ba talaga ang mga tao na to behind Pogo? Sigurado po na talagang yumayaman yung mga tao na yan dahil sila po ay nakikinabang sa Pogo na yan. Pero if we try to connect the dots, di ba may isang picture na kumakalat na si President Digong kasama doon si Alice Guo. So yan. Tapos si Roque naman, napag, napapabalita na parang lawyer siya ng, <laughs> ng Pogo tong uh, Roque na to. At si Michael Yang na konektado din kay Digong has something to do dyan sa Pogo, dyan sa uh, Porac, dyan sa Bamban. So if we connect the dots, talagang makikita mo talaga na merong koneksyon ng past administration. Talagang ano po, uh, very clear.
Pag connect-connectahin po natin ang dots, talagang babalik at bumabalik ito. May koneksyon ang uh, uh, pa sa administration sa Pogo na to. Actually, sa time ni, ni former President Digong, dyan po pumasok, dyan po nag-peak yung pagpasok ng mga inchik na yan sa Pilipinas. So, illegal po ito. May legal and illegal Pogo, pero sa totoo lang, it doesn't matter legal or illegal. Marami pong uh, binibigay ito na sakit ng ulo, problema sa ating bayan, mga krimen, may mga namamatay. Uh, human trafficking, mga money laundering, mga, maraming problema. Marami pong mga krimen ang uh, talagang idinudulot nito, itong Pogo na to. Kaya dapat talaga um, makinig si P B B M sa panawagan ni Senator Risa Hontiveros na i-ban, i-ban totally ang Pogo. Wala nang mga suspension, suspension dyan na sinasuggest ni uh, pambansang ate. Wala na yan. Hindi na kailangan niyang suspension, suspension. Tapos i-resume din. Ang Pogo na ito ay uh, destructive, nakakasira po. Marami po sa ating mga kababayan na nasisira, uh, you know, uh, nalululong sa mga sugal, at marami pong mga krimen na kaakibat po nito or kakonekta po nito. Kaya dapat lang po na i-ban na ang Pogo at i-deport itong mga taong to na involved po sa Pogo na yan. Yan lang po muna at uh, salamat po sa panunood sa aking video. Ingat po tayo lagi. Again, mag-subscribe po kayo sa aking channel, Manong Rey-Ban. At uh, kumusta po sa lahat ng aking mga followers. Shoutout po sa inyo lahat. Maraming salamat po.